Ah! Sige lang.
Saan ba papunta yung ulan? Kuhaan mo doon, mabasahan. Ate, sino mo?
Ito, nagba-vlog tayo. Ito po bahay ni Lola. Rambutan. Kawawa naman yung bahay ng Lola natin sa'yo.
Wala tayong magagawa. Hayaan mo lang.
Hala. Ano ba yan, La? Nagbabaha na.
Basta malakas, ganyan talaga. Di bale kung mahina lang.
Ano ba naman yan?
Ansoy, kunin mo nga yung tuwalya doon sa may bintana. Yung tuwalya na basahan. Ganyan talaga ang buhay. Baba, baba.